What's up mga kadulo po? So eto guys, meron tayong pasalubong sa mga kapatid ko po. So eto pa na mga kadulo, meron tayong grocery para sa kanila. Um, yun, nag-aaral po tayo mga kadulo. Um, nagtatanong mga kadulo kung sino nagpapaaral sa atin guys. Sariling sikap po tayo mga kadulo. Simula ng bata pa po ako, nag, nag-aaral po ako ng senior um, high school po is yan, sariling sikap na po ako mga kadulo. Nagtatrabaho na po ako noon. So hindi pa tayo nag-vlog nun mga kadulo, pero nakakatrabaho na po tayo. And eto mga kadulo, kahit pa paano, sa suporta nyo po is nakakatulong tayo sa aking pamilya. Um, tatanong guys kung ilan kayo magkakapatid. Wala kayo magkakapatid mga kadulo po. Ako yung panganay sa amin. So yan, salamat pala guys sa tuloy na pagsuporta nyo. And yan, bibigyan natin to para sa kanila mga kadulo kasi bilang panganay lang talaga, puro lang patuloy yung ginawa ko. And hindi naman po ako sumusuko sa buhay eh. Kahit anong pagsubok na ano dumaan sa akin, um, hindi ko yun lalampasan ko lang yun mga kadulo. Dahil lahat naman ng pagsubok nalalampasan eh. So yun mga kadulo po, so i-reveal natin mga kadulo yung ano pala, um, pasalubong, sa, pasalubong ko sa aking pamilya mga kadulo. Um, mga ulam mga kadulo kasi pag nagutom sila mga kadulo, yan, sobrang hirap para sa akin kasi nag-aaral din po ako and nagdidiskarte para sa araw-araw na makapag-aral din. And yan, minsan nakakapagod din mga kadulo kasi hindi naman madali yung sitwasyon natin eh. So sa mga naggabash natin dyan, ayos lang po yun, husgahan nyo po ako ng husgahan, ayos lang po yun kasi wala naman tayong ginagawa masama po. And salamat pala guys sa patuloy na pagsuporta nyo sa aking, so yan na to. Pasuporta naman guys ng aking YouTube channel, um, thirty-seven K subscriber na tayo mga kadulo. So kahit pa paano mga kadulo, sobrang laking tulong na yan pag na pag kumita tayo kahit pa paano. Dahil yung ginagawa ko mga kadulo is makapag-aaral po kami lahat. And wala kami guys magkakapatid ah. So lahat po kami guys nag-aaral po. So bilang panganay, mahirap din para sa akin. And nagtatanong guys kung sino, kung may magulang po ako. Meron tayo guys magulang, pero yung papa ko mga kadulo, bihira makatrabaho yon. Dahil nga po mga kadulo, construction trabaho ng papa ko. And mahirap din. So yun, um, di ako kayang pag-aralin kaya nagsikap po ako sa sarili kong pa. Nagdiskarte po sa sarili kong sikap na makapag-aral po ng college. And salamat sa Panginoon kasi kahit pa paano is nakakaraos din tayo na makapag-aral po. So yan, hindi pa rin ako guys magsasawa magpasalamat sa inyong lahat. So ito guys yung nabili kong ano kanina. Kumpleto din yung mga kadulo. Bibigay ko lang sa pamilya ko dahil gusto ko silang makaraos sa araw-araw po. Ito guys yung kapaligiran pa namin dito. Kakatapos pa lang dito guys ng ano, um, Bagyong Juan po sa aming lugar sa probinsya po. So tsaga-tsaga lang tayo mga kadulo kasi Hindi man pa palagi talo. Ganun lang yung buhay. Babangon din tayo palagi. Basta sipag lang talaga. So kailan, ngayon lang ako guys nag, ano, nag, naglong video mga idol kasi nag-aaral talaga tayo mga idol, masyadong yun, bugbog yung utak natin. Dahil sa araw-araw, nagsisikap pa tayo mga idol para makahanap ng makakain namin. Mag-aaral pa po pag umaga. And tinutulungan ko yung aking mga kapatid, binibigyan ko ng kanilang baon. Dahil nga po yun, isa po akong uh, panganay na breadwinner sa magkakapatid. Maaga nagtrabaho dahil sa nakaranas ng kahirapan po. And ito, tulong tayo lang guys ng tutulong sa pamilya ko. Kasi ganun na yung buhay eh. Huwag lang susuko para hindi matalo. Ah.